Hello, good morning, maayong buntag, Luzon, Visayas, oh, Visayas, Mindanao. Okay, pwede na natin isama yung Luzon. Na, nandito na naman tayo ngayon sa Share Our Blessings Ato ni Bai. So kagahapon, congrats pala sa mga nabigyan ko sa apat na number, no? Pero isa lang ang lumabas doon pa sa last draw. Ang aking is six seven one. Ang lumabas is six one seven. Rumble lang tayo para pagkasiguro. Total, hindi naman maanhirap. Pero sabi ko sa inyo, yung mga nakakarinig dito sa vlog ko, kalimitan lumalabas yung number ko pag second draw to third draw. Pero wag natin anuhin na ano, na tayaan din natin ang first draw. So ngayon, dito na naman tayo ngayon. <clears throat> No, sabi ko sa inyo, three D lang, three D lang ang ano ko, target ko. Pero pag inabot sa ano, pwede din nyo tayaan sa S T L kasi pabonus ko yan. So ngayon, nineteen, oh, November nineteen. Tatlo lang ano ko, ang pairing ko, eight four, eight five, four five. Parisan ko ng zero one seven two. Oh, ito ang combination ko, ilalagay ko na dahil sabi ng iba, ilagay ko daw. Oh, ito. Pero hindi ako magbibigay sa inyo dito ngayon <clears throat> ng aking ano, combination. Doon ko ito bibigay sa aking Facebook, doon sa mga ano ko, ka-group chat ko. Oh. So, oh, hello pala doon sa Pangandoy sa ano, sabay tawag nito, Pangandoy sa Swertres. Okay, bagong grupo ito. So, uh, hopefully manalo tayo na naman yan. Pero straight na ako ha. So dito ngayon, ito yung ano ko sa, uh, ibalik ko na na ha. Sa eight four ko, ayan, eight four five. Ah, ito, pinagsama ko eight four five, eight four zero, ayan, eight four one, ayan, kita na ninyo. Oh. Na eight four seven, ayan, eight four two, eight five zero, eight five one, eight five seven, eight five two, four five, ayan, four five zero, four five one, four five seven, four five two. So, <clears throat> ang ibibigay ko mamaya nandito lang. Okay? So, ah, uh, Pagdating naman natin dito sa double, eh ito, pag magbibigay lang ako sa inyo ng ano, pag dito lumabas ang double dito, huwag nyo na kayong tumaya para dito sa combination. Dahil minsan pag kinuha ang double dito, wala na. Hindi na siya umano. Okay? O, dito tayo sa double. Ito, five one. So, ito, five five one. one one five. Ayan. Mga ganyan, ha? five five seven, seven five five, five five zero, zero five five, ah, zero zero five. Ito, five five six, six six five. Yung mga ganyan, ha? Ako, may posibilidad dahil lumabas itong double ngayon. Ha? Pero pag dito kinuha ang double sa eight four five na ito, pairing na ito, huwag na kayong tumaya sa combination. Dahil bibit-bitin lang ang double nito. Okay? So, shout out pala doon sa mga nanalo kahapon, doon sa mga nabigyan ko, doon sa mga nag-greet sa akin sa vlog ko, shout out sa inyo. Sa mga ano, sa mga gustong sumali, gustong sumama, gustong magtanong sa ano ko, uh, i-chat lang, lang ninyo ako sa Messenger, sa Facebook ko. Uh, hindi kayo magano. So, salamat sa pagtitiwala ninyo sa mga paki-share lang at saka subscribe sa, and then like. Pinaka-importante din sa akin yung like para sa aking YouTube. Okay? So, hindi na ako magtatagal. Magandang umaga sa inyo lahat. Good luck!